Welcome to next chapter for the story. Please like and subscribe for more stories and songs.
Natapos ang ilang araw, at nag-umpisa na ang pasukan sa eskwelahan nina Malaya, Amihan at Sinag. Si Sinag, na mas matanda sa dalawa, ay may sariling klase, habang sina Amihan at Malaya ay magkasama sa kanilang klase. Sa ganitong setup, tuwang-tuwa si Sinag at hindi niya napigilang tuksuhin ang dalawa bago maghiwalay. "Alagaan mo ang iyong asawa, Amihan," biro ni Sinag habang nakangiti, may bahid ng kalokohan sa kanyang tono. Walang nasagot si Amihan sa mapanuksong ngiti ng kanyang ate, at tahimik na lang na tumango habang sabay silang tumungo ni Malaya sa kanilang paaralan. Habang naglalakad, napansin ni Malaya na hindi sumasabay si Amihan sa kanyang bilis, kaya't bahagya niyang binagalan ang kanyang hakbang. Ngunit sa halip na makasabay, tila lalo pang bumagal si Amihan. Huminto si Malaya at humarap kay Amihan, ngunit umiwas naman ng tingin si Amihan at tumingin sa kalayuan. "Iniiwasan mo ko, no?" tanong ni Malaya, may kasamang sweat drop sa gilid ng kanyang ulo, na nagpapakita ng kanyang pagkailang at hindi pagkakaintindi sa ginagawa ni Amihan. Hindi pa rin tumingin si Amihan, ngunit sumagot siya, "Hindi ah. Paano mo nasabi?" Ang sagot niya, may halong pag-iwas sa tono. Lumapit si Malaya at bigla namang napaatras si Amihan bago napahagikik. Napangiti si Malaya sa reaksyon ni Amihan at isang hakbang pa ang isinulong niya. Ngunit sabay din ni Amihan ang hakbang paatras, tila sinusubukan iwasan ang kanyang kaklase sa isang komikong paraan. Nagpakawala ng awkward na tawa si Amihan na sinabayan ni Malaya ng konting tawa, hindi alam kung seryoso ba o nagbibiro lang si Amihan. "Na nahihiya lang ako makita ng mga kaklase ko at ng mga tao sa eskwelahan," pag-amin ni Amihan habang nakatungo. Napalunok si Malaya sa narinig at dahan-dahang napahawak sa kanyang mukha, parang tinamaan. "Ouch! Medyo masakit yung sinabi mo, alam mo ba yun?" sagot ni Malaya, na bahagyang nalungkot. "Pero naiintindihan ko, outsider pa rin ako sa samahan niyo," dagdag niya habang muling bumalik sa kanyang lakad patungo sa eskwelahan. Habang pinagmamasdan ni Amihan ang ekspresyon sa mukha ni Malaya, nakaramdam siya ng kirot sa kanyang dibdib. Hindi niya inasahang magiging ganoon ang dating ng sinabi niya. Napakamot na lang siya sa ulo, nagsisisi sa hindi niya maingat na mga salita.
Kinagabihan, habang kumakain sina Amihan at Sinag sa kanilang hapagkainan, napansin ni Sinag na ang kanyang kapatid ay tila malayo ang tingin at mukhang may bumabagabag sa isip nito. Tahimik si Amihan habang iniikot-ikot ang pagkain sa kanyang plato, tila wala sa kanyang sarili. "Ano nangyari sa iyo?" tanong ni Sinag, bahagyang nakakunot ang noo, halatang nag-aalala. "Wala naman, ate. Wala naman nangyari," sagot ni Amihan habang dahan-dahang sumusubo ng pagkain, pilit na iniiwasan ang tingin ng kanyang ate. "Bakit parang may iniisip ka? Ate mo ko, pwede mo naman sabihin sa akin kung may problema ka," sabi ni Sinag, may halong lambing at pag-aalala sa kanyang boses. "Pera ba? Sabihin mo lang." Umiling si Amihan at muling sumubo ng pagkain, pilit na ngumingiti. "Hindi, ate. Wala talaga ito," sagot niya, pero halata pa rin ang alanganing tono. Hindi na nagtanong pa si Sinag, ngunit hindi rin niya inalis ang kanyang tingin kay Amihan. Kitang-kita niya ang tila may bigat sa dibdib ng kapatid, ngunit minabuti niyang bigyan ito ng espasyo. Tahimik na ipinagpatuloy nila ang kanilang pagkain, ngunit sa loob-loob ni Sinag, alam niyang may laman ang isip ni Amihan na hindi pa handang ibahagi. Kinabukasan sa higaan ni Amihan ay tila hirap itong gumising, "Parang hindi ako nakatulog, hay nako." Ang sabi ni Amihan sa kanyang sarili. Unti-unti na itong bumangon at naghanda sa isa na namang araw eskwela, at nang ito ay nakapaghanda na ay nakita na niya ang kanyang smartphone na may mensahe at binuksan ito. Nabasa ni Amihan na nauna nang umalis si Malaya, kaya naman agad na itong umalis patungo sa kanilang eskwelahan. Dumating si Amihan sa kanilang classroom at gustong kausapin si Malaya, ngunit ito ay umiwas. Nakaramdam na naman ng kirot sa dibdib si Amihan sa pangyayari at tila naasar. "Hi girl, magtambay kami ng mga kaklase natin, sama ka? Kasama din yung boys group." Ang sabi ng isang kaklase ni Amihan. "Ah, eh. Sige, sama ako." Ang sabi ni Amihan na may kasamang ngiti. Buong araw ay tila ilang at hindi nag-uusap ang dalawa, halatang sumusunod si Malaya sa kagustuhan ni Amihan. "Hi Malaya, bakit hindi ka sasama?" Ang sabi ng isa nilang kaklase. "May gagawin kasi ako. Sana." Sabi ni Malaya na tila nailang dahil lahat ay nakatitig na sa kanya. "Amihan, ikaw pambato ng kababaihan. Kausapin mo." Ang sabi ng isang kaklase nila Amihan.
Ah, eh. Sama ka na. Bonding na din ito ng seksyon natin. Ang sabi ni Amihan na tila naiilang. Saan ba tayo pupunta? Ang tanong ni Malaya. Sa Burnham Park tayo tatambay at kakain tayo sa food park malapit dito. Ang sabi ng kaklase nila. Wala nang nagawa si Malaya at ito ay pumayag kasama ang buong seksyon. Masaya ang lahat habang nagtatambay sa Burnham Park. Laro, kwentuhan, at tawanan ang nangingibabaw, ngunit sina Amihan at Malaya ay tila may sariling laban sa loob ng kanilang damdamin. Ah, sorry. Yung bola kasi sa'yo napunta, sabi ni Malaya, nang mapansin niyang napalapit ang bola kay Amihan. Ah, eto, isinipa ni Amihan pabalik ang bola, ngunit masyadong malakas ang pagkakasipa. Ay, sorry. Hindi ko sinasadya, dagdag niya, medyo nahihiyang ngumiti. Hindi na nagsalita pa si Malaya, ngunit kinuha ang bola. Ang ilan sa kanilang mga kasama ay napansin ang nangyari at bahagyang pinagalitan si Amihan. Pasensya na talaga. Hindi ko sinasadya, mahina at may pag-amin na sabi ni Amihan. Matapos ang laruan, nagkayayaan ang grupo na kumain at napili nila ang paboritong sisig. Agad-agad silang pumunta sa kainan, ngunit si Malaya ay nanatiling naglalakad sa likuran. Humabol si Amihan, at nang makita ang tamang pagkakataon, hinawakan niya ang kamay ni Malaya. Nagulat si Malaya at napaharap kay Amihan, may halong sorpresa at ngiti sa kanyang mukha. Yung mukha mo, biro ni Malaya, sinuklian ang lambing sa mga mata ni Amihan. Hindi na napigilan ni Amihan ang kanyang mga luha. Mabilis niyang tinakpan ang mukha upang maitago ang mga luha, ngunit si Malaya ay maagap na pinunasan ang mga ito, marahan at puno ng pagkaunawa. Sorry kung nahihirapan ka, bulong ni Malaya. Bumuntong hininga si Amihan. Hindi ko naman sinabing wag mo na akong pansinin. Nahihiya lang talaga ako. Umiling si Amihan, tila pilit itinatago ang damdamin na matagal nang kinikimkim. Alam ni Malaya ang bigat ng damdaming iyon. Alam ko. Pasensya na rin kung nung una, hindi ko agad naintindihan, sagot ni Malaya, may tamis na ngiti sa labi at sinseridad sa mga mata. Matapos ang pag-uusap, huminahon si Amihan. Inaya siya ni Malaya na bumalik na sa grupo at magkasabay silang naglakad, kapwa may mga ngiti sa kanilang mga labi. Pagdating sa kainan, napansin ng mga kaibigan ni Amihan ang kanyang mapupulang mata. Nag-usisa sila ngunit binaliwala na lang ito ng grupo at idinaan sa tawanan. Ang mga kalalakihan naman ay balik sa kanilang kulitan, ngunit napingot ang isa nang maging masyadong maharot. Masayang-masaya ang lahat sa mga nangyayari, at sina Amihan at Malaya ay kapwa nakangiti sa isa't isa, may bagong simula sa kanilang pagkakaibigan.
Tila isang Panaginip, ikaw ay maka.